Sinabi ni Jesus, sapagkat naparito ang Anak ng Tao, hindi upang ipahamak ang mga tao, kundi upang iligtas sila. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen. Magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid.
Magandang umaga rin po.
Sa ating katipunan ngayon ay patuloy nating pasalamatan at purihin ang Panginoong Diyos sa patuloy na paggabay sa bawat isa sa atin. Kaya palakpakan natin ang Panginoon. Ano? At sa ating banal na ebanghelyo sa umagang ito ay ito'y patungkol sa totoong pagsunod sa ating Panginoon. Ano? Dahil ipinapahayag sa ating banal na ebanghelyo na ang pagiging disipulo o alagad ng ating Panginoong sa ating Panginoong si Jesus ay ito'y nagre-require ng sacrifices. Sacrifice. Ano? Dahil kung ating nakikita sa ating banal na ebanghelyo, kung ating na pagnilay-nilayan sa ating banal na ebanghelyo, ay hindi madali na para sa ating Panginoon. Lalo-lalo na nung si Jesus ay naglakbay tungo sa bayan ng Jerusalem. Dahil nakaka-encounter siya ng rejection. At the same time, pagpunta niya sa Jerusalem, ay nakaka-encounter siya ng pagsasakripisyo, suffering. Una, rejection dahil nung pumasok sila sa bayan ng Samaria, pinauna niya ang kanyang mga alagad at pinahanap ng kanilang matutuluyan. Anong sabi ng mga Samaritano? Hindi pwede na pumarito si Jesus dahil siya'y patungo sa Jerusalem. Sa paglalakbay ng ating Panginoon ay na-encounter niya yung hindi pagtanggap. At nang siya'y dumating sa Jerusalem, ay doon niya man nararanasan yung hirap. Kaya sa pagsusunod na, sa pagsunod natin sa yapak ng ating Panginoon bilang mga alagad niya, ay ito'y nangangailangan ng sakripisyo. Kinakailangan ng commitment. Kinakailangan yung willingness to serve. Dahil hindi madali. Kaya nung na-encounter ni Jesus yung tatlong gustong magiging alagad niya, una, sinabi ni Jesus, sumunod ka sa akin.
Anong una sabi, sabi, sabi niya? Buti pa yung mga ibon ay may mga lunggang o may mga pugad na pwedeng matutulugan. Buti pa yung mga may mga asong gubat ay merong matutuluyan. Ngunit, ang anak ng tao ay wala man lamang lugar na matulugan o mapahingahan. Di ba? Kung ating pagnilayan yung pananalita, yung paalaala ni Jesus sa taong gustong sumunod sa Kanya, ay ito'y magre-require ng sakripisyo, willingness, commitment sa paglilingkod. Kaya kung ating tanungin sa ating mga sarili, handa ba tayong magsakripisyo? Handa ba nating i-give up yung makasanlibutang mga bagay para magkaroon lamang tayo ng kaligtasan o masundan natin ang yapak ng ating Panginoong si Jesus? Yung pangalawang tao na gustong sumunod sa ating Panginoon, sabi niya, Panginoon, susunod po ako sa inyo. Ngunit hayaan niyo po muna ako na ilibing ko ang aking patay. Diba? Kaya anong paalaala ni Jesus? Hayaan mo yung mga patay na maglibing sa kanilang mga patay. Ibig sabihin, yung kanyang pagsunod ay hindi niya alam kung ano yung priority sa buhay nating mga tao. Hindi niya alam kung ano ang uunahin, ang pagsunod o ang paglibing sa kanilang patay. Ganon din sa atin. Kahit sa ating pagsimba, uh, sa ating pagsamba, ay it requires prioritizing. Ano ba yung kinakailangan nating i-priority? Ano ba yung kailangan nating unahin? Yung labahin o yung ang pagsamba? Ha? Salamat sa Diyos. Pero karamihan ay inuuna yung kayo yung may sabi niyan, hindi ako ha. Ano? <laughs> Diba? Dahil kung inuuna natin yung pagsamba sa buong simbahan, sa buong Pilipinas, o kahit lamang dito sa bayan ng Buena Vista, eh siguro'y punong-puno ang simbahan niyo.
Diba? Dahil alam natin, salamat naman sa Panginoon, dahil tayo'y narito, narito kayo, alam ninyo kung ano yung dapat unahin sa buhay mananampalataya. Ang kalooban ng Panginoon, ang pasalamatan ang Diyos. Yung pangatlo namang na-encounter ni Jesus na gustong magiging alagad sa ating Panginoon, ay sabi niya na magpaalam po muna ako sa aking mga kasambahay. Diba? Dito naman ipinapakita yung focus. Focus tayo. Dahil kung wala tayo sa focus, mahihirapan tayo kung ano yung ating dapat gawin. Susunod ba tayo? O uunahin ko yung aking pangangailangan? Matungo ba ako sa simbahan o kung mapunta muna ako sa aking kailangan? Kaya tingnan natin sa tatlong persona na na-encounter ni Jesus na gustong sumunod, saan tayo? Doon sa una, sa pangalawa, o sa pangatlo? Dahil may nagkaiba't ibang kadahilanan, ngunit kinakailangan natin na maliwanagan. Ano ba yung mga dapat nating gawin? Ano ba natin yung kinakailangan nating unahin? Yung kaligtasang pansamantala o yung kaligtasang panghabang buhay? Dahil pag sabihin natin kaligtasang pansamantala, yung mga pangangailangan natin araw-araw. Pero kung inihanda natin yung ating mga sarili sa kaligtasang habang buhay, ay ito yung nasa kabilang buhay, ipinapangako ng Diyos sa atin. Kaya narito si Jesus upang iligtas ang sangkatauhan para magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ito dapat yung naisin nating mga tao, na makamit natin yung buhay na walang hanggang ipinapangako ng Diyos sa atin. Kaya nga lamang, ang pagiging alagad ng ating Panginoon ay kinakailangan active at kinakailangan tayo'y mag-engage sa tinatawag na proseso. Hindi tayo maging naway maging tulad ng tulad baga ng naglaro ng basketball. Ano ba yung nasa basketball? Kung ating pagninilay-nilayan, sa laro ng basketball, may dalawang kategorya na naroon. Una, yung naglalaro at yung pangalawa ay yung manunood.
Pero kung ikaw ay kasama, aktibo, at nakapag-engage ka sa isang gawain, ay ito'y magdudulot sa iyo ng kaliwanagan. Pero kung ika'y nakatingin-tingin lamang, wala ka namang ginagawa, ay delikado'y ikaw ay mapawaw mali. Dahil hanggang tingin lamang ay, tulad ka ng dalawang alagad na gustong maging alagad ng ating Panginoon sa ating banal na Ebanghelyo, na Panginoon, susunod po ako sa inyo, pero hayaan niyo po muna akong ipalibing yung aking mga patay, ay yung aking patay. Panginoon, gusto po akong masunod sa iyo, kaya, pero hayaan niyo po muna akong umuwi at magpaalam sa aking mga kasambahay. Ibig sabihin, may mga pag-alinlangan. Hindi alam, wala sa focus. Kaya sana sa atin, sa buhay natin, na narito tayo ngayon, na nakikiisa sa pagdiriwang tong banal na misa, at nakikibahagi nitong banal na ebanghelyo ng ating Panginoon, matanaw nawa sa bawat isa sa atin yung layunin kung anong gustong buhay ang ating tatahakin. Na naway unahin natin na ang magpasalamat at ang maglingkod sa ating Panginoon. At ang paglilingkod sa ating Panginoon, kinakailangan na ito'y nagre-require ng total commitment, willingness to embrace challenges, focus and determination, prioritizing the kingdom of God. Ito yung mga kailangan para tayo'y tawagin tunay at tapat na lingkod sa ating Panginoong Diyos. Kaya samantalang tayo'y patuloy na pinagkalooban ng isang napakagandang, napakagandang biyaya ng Panginoon, ang biyaya ng buhay, samantalahin natin na tayo'y makapaglingkod sa Panginoon. Samantalahin natin na tayo'y makapagpasalamat sa Diyos. Samantalahin natin na tupdin natin ang kalooban ng Panginoon na kung saan ipadama natin yung pagmamahal natin sa ating kapwa. Dahil ito yung misyon ng ating Panginoong si Jesus, na sa paglalakbay niya tungo sa Jerusalem, kahit siya'y nakaka-encounter ng mga challenges, rejection, at kahit nahihirapan siya, ay patuloy siyang pumupun-, patuloy siyang tumungo sa Jerusalem upang tanggapin yung pahirap para maipadama yung pagmamahal niya sa sangkatauhan.
Dahil walang taong magpakasakit at magpapako sa krus para lamang sa karamihan. Meron pa ba ngayon sa kasalukuyan? Sa kunting aning sakripisyo, kahit oras para magsamba ng Panginoon, may doubt pa tayo sa isipan natin, di ba? Kaya sana sa ating narito ngayon, try to engage. Try to be, tawag dito'y, active sa ating pananampalataya, sa ating pagsunod sa Panginoon. Nang sa ganon, tayo'y patuloy na kasiyahan at patuloy na pagkalooban tayo ng biyaya mula sa Diyos. Kaya sana sa lahat na narito ngayon, ang mensahe nawa ng Panginoon na ipinapaabot sa bawat isa sa atin ngayon, naway ito'y patuloy na maisa sa buhay ng bawat mananampalataya at gamitin nawa tayong instrumento ng Diyos upang ang kalooban ng Panginoon ay maisakatuparan sa pamamagitan ng bawat isa sa atin, na tayo patuloy na nakikiisa sa layunin at ang paglalakbay ng ating Panginoon para nang sa ganon, ang kanyang kadakilaan, ang kanyang mabuting balita, ang misyon ng ating Panginoon ay maisasakatuparan dito sa sanlibutan sa pamamagitan ng bawat mananampalataya. Na sa lahat na narito ngayon, patuloy nawa kayong pagpalain ng Poong Maykapal. Sa pangalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Magsitayo po ang lahat at ating dasalin ang sumasampalataya.
Sumasampalataya tayo Amang makapangyarihan,
sa isang Diyos na lumikha ng langit at lupa,
at ng lahat na nakikita at di nakikita. Sumasampalataya tayo sa isang Panginoong Hesukristo, bugtong na anak ng Diyos, nagmula sa Ama bago pa nagsimula ang panahon.
Diyos buhat sa Diyos, liwanag buhat sa liwanag. Diyos na totoo buhat sa Diyos na totoo. Inianak, hindi nilikha, kaisa sa pagka-Diyos ng Ama. Sa pamamagitan niya ay nalikha ang lahat, na para sa ating mga tao at sa ating kaligtasan ay nanaog siya buhat sa langit. Sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo ay ipinanganak siya ni Maria Birhen at naging tao. Ipinako sa krus alang-alang sa atin noong panahon ni Poncio Pilato. Nagpakasakit, namatay at inilibing, at muling nabuhay sa ikatlong araw sa katuparan ng mga kasulatan. Umakyat siya sa langit at naluklok sa kanan ng Ama, at muling darating na maluwalhati upang
hukuman ang mga buhay at ang mga patay.
At ang kaharian niya'y walang hanggan. Sumasampalataya tayo sa Espiritu Santo, ang Panginoon tagapagbigay ng buhay, na nagbubuhat sa Ama. Sinasamba siya at niluwalhati kasama ng Ama at ng Anak. Nagsalita siya sa pamamagitan ng mga propeta. Nananalig kami sa isang iglesyang banal, Katolika at Apostolika. Naniniwala kami sa isang binyag sa pagpatawad ng mga kasalanan at hinihintay namin ang muling pagkabuhay ng mga namatay at ang buhay na walang hanggan. Amen.
Magsiluhod po ang lahat para sa panalangin ng bayan.
Manalangin tayo para sa buong Iglesia ni Jesucristo at para sa lahat ng tao ayon sa kani-kanilang pangangailangan. Makapangyarihan at walang hanggan Diyos, itinuro mo sa amin sa pamamagitan ng iyong banal na salita na manalangin at magpasalamat para sa lahat ng tao. Isinasamo namin sa iyo na tanggapin ang aming mga panalangin na iniaalay namin sa iyong mga Diyos na kamahalan. Manalangin tayo.
Panginoon, pakinggan mo ang aming panalangin.
Idinadalangin namin ang iyong banal at pangkalahatang Iglesia, lalong-lalo na Iglesia Filipina Independiente. Puspusin mo ito ng katotohanan, katwiran at kapayapaan, at ipagkaloob mo sa lahat ng sumasampalataya sa iyong banal na pangalan na magkasundo sa katotohanan ng iyong banal na salita at sama-sama mamuhay sa pagkakaisa at pag-iibigan. Manalangin tayo. Bigyan mo ng biyaya ang mga makalangit ng lahat ng obispo, pari, diakono at mga seminarista, lalong-lalo na si Joel Porlares na aming Obispo Maximo at si Right Reverend Father Arnold Damaya na aming Obispo Diocesano at si Reverend Father Randy Madhos na aming pari. Sa pamamagitan ng kanilang pamumuhay at pagtuturo, ay maipahayag nawa nila ng buong katapatan ng iyong tunay na nagbibigay buhay na salita at mapamahalaan ng iyong mga banal na sakramento. Manalangin tayo. Isinasamo rin namin na patnubayan mo ang mga puso ng lahat na namumuno sa pamahalaan ng bayang ito at sa iba't ibang bansa. Magpasya nawa sila ng buong talino at may katarungan at mapalaganap nila ang kalayaan, kapayapaan, kagalingan ng iyong bayan. Manalangin tayo.
Sa sangkatauhan ay ipagkaloob mo ang iyong makalangit na biyaya, lalong-lalo na sa bumubuo ng Parish Council at sa magdiriwang nagdiriwang ng kanilang kaarawan na sina Jovita de los Santos, Jennifer Sarmiento, Mary Jane Perlas, Lorena Morales, Simoren Ricaña, Mira de los Santos. Ganon din sa nagpapasalamat na si Ginoong J. Mar Manalo at sa kongregasyong ito. Dinggin at tanggapin nawa nila ang iyong banal na salita na may kababaang loob at masunuring puso at paglingkuran ka na may katapatan sa lahat ng araw ng kanilang buhay. Manalangin tayo.
Panginoon, pakinggan mo ang aming panalangin.
Isinasamo namin, Panginoon, sa iyong kagandahang loob, bibigyan lakas at tulungan ang nasa ligalig, kalungkutan, pangailangan, may sakit o kapansanan, lalong-lalo na ang ating mga kapatid na sina Mylen Villavicencio, Rudy Saludes, and Father Edwin Lontok. Manalangin tayo.
Panginoon, pakinggan mo ang aming panalangin.
Inaalaala namin sa iyong harapan ang iyong mga lingkod na sa makabilang buhay, lalong-lalo na sina Felix Manalo Senior, Josefina Manalo, Delphine Manalo Senior, Eduardo Manalo, Edgardo Medina. Isinasamo namin na igawad mo sa kanila ang patuloy na pagyabong sa pag-ibig at paglilingkod sa iyo. Manalangin tayo.
Panginoon, pakinggan mo ang aming panalangin.
Pinupuri rin namin ang iyong banal na pangalan para sa lahat ng iyong mga santo. Bigyan mo kami ng biyaya upang makasunod sa kanilang mabubuting halimbawa at kami kasama nila makarating nawa sa kaganapan ng iyong banal na kaharian. Tugunin mo, Ama, ang aming mga panalangin,
alang-alang sa Kanya na laging nabubuhay upang mamagitan para sa amin. Siya na iyong anak at aming tagapagligtas na si Jesu Kristo. Amen.
Magsitayo po ang lahat.
Mga kapatid, tayo ang katawan ni Kristo. Sa pamamagitan ng isang Espiritu, tayong lahat ay pinag-iisang katawan nang tayo'y binyagan.
Panatilihin natin ang pagkakaisa na dulot ng Espiritu sa bigkis ng kapayapaan.
Lagi nawang sumainyo ang kapayapaan ng ating Panginoon.
At sumainyo rin.
Magbatian po tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be with you. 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 Ibigay sa Panginoon ang karangalang nararapat sa kanyang pangalan, magdala ng alay at pumaroon sa kanyang harapan.
Magsiupo po ang lahat at ating ihanda ang ating mga sarili para sa pag-aalay.